Magandang gabi po sa inyong lahat dyan, mga kababayan. So, nag-iisa lang tayo ngayon, walang kasama. Kasama lang natin yung mga palaka na nag-iingay. Tapos, pahingi po ng favor sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Paki-share po sa ating video. At sa lahat po na hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe din naman sa aming munting channel. Salamat po sa inyong lahat. So, ganito po yung buhay namin dito sa probinsya. So, dito tayo ngayon matutulog, mga kababayan, sa ano lang, duyan. Tingnan niyo yung duyan natin, no? Ito lang yung, yan. Ito lang yung tulugan natin ngayon. At tapos may ano, trapal. Yung atip natin, trapal din. Yan. So, tingnan niyo yung labas. Kasi may binabantayan tayo ngayon, mga kababayan. Yan. Baka mayroong ano dito. Mayroong abat. Kasi po, pag umaga, si Papa po yung nagbabantay dito sa kanyang alaga na nanganak. Bago lang nanganak. Paggabi, hanggang umaga, ako na naman yung magbabantay sa kanila. Kasi sayang naman pag hindi bantayan. Tulad nung una, yung ibininta ni Papa na inahin, marami yung namatay kasi ang naging anak niya ay 15. Yung lumaki lang ay 5 lang. Yung 10 ay namatay kasi hinihiga, mahigaan niya kasi. Hindi siya marunong mag ano, alaga ng kanyang anak. So, ngayon, binabantayan namin para po talagang walang mamamatay. So shout out nga pala sa lahat ng mga nanonood, no, sa aming mga vlog. Kasama ko si Tabaching Ching at saka yung iba pang makasama ko, yung nagcha-charity sa libreng gupit, yung team Biglang Gwapo. Shout out. Na ngayon ay andun sila sa bahay nila Bugs 24 TV. Nagbanding-banding sila kasi mayroon ding okasyon daw doon. So Shout out. Shout out din nga pala kay Istong. Kilala niyo si Istong, mga kababayan? Yung kasama namin noon na kasama pa rin ngayon ni Boss Piking Bombay. So Istong Vlog nga po pala yung vlog niya. So, medyo okay na din yung channel niya ngayon. Marami na yung views. Tumaas na din yung subscribers niya. Si Istong kasi kahapon, mga kababayan, ay nadisgrasya. Kawawa si Istong. Kasi na ano siya, na side sweep siya ng ano, pick up. Kasi nagmumotor man si Istong, pinuntahan niya ang kanyang ano ba yan, yung magulang ng kanyang asawa. Ano ba yan sa Tagalog? Sa Bisaya kay umagad man yan, umagad. Ay, ugangan. Biyenan? Biyenan siguro, no? Kinuha niya doon sa Santo Tomas. Buti na lang at hindi talaga na ano si Istong, grabihan. May mga galos lang sa kamay dito at saka yung paa niya sumasakit daw kasi na ano siya ng motor, na ipit o napailaliman siya ng motor. Buti na lang at hindi talaga nagrabe si Istong, nagrabihan. So kawawa talaga, no, kapag nakamotor lang tayo. So sa lahat po ng mga nagmamaniho sa kalsada, lalong lalo na sa mga four wheels, sana isipin din naman natin yung mga nagkamotor. Kasi kawawa din naman sila, lalo lalo na pag katulad sa nangyari kay Istong, natamaan siya sa gilid. Kaya yun, nadisgrasya tuloy. So kawawa talaga yung mga nakamotor. So sa lahat ng mga nagmamaniho na naka four wheel, sana po ay kung o-overtake man tayo, kailangan businahan muna natin para makakita po yung mga nakamotor. Kasi delikado talaga ang buhay pag nakamotor. Delikado nga pag naka four wheels, lalo na pag nakamotor. So siguro daw sabi ni Istong, nagmamadali yung four wheels. Mo-overtake sa kanya. Pag overtake sa kanya, tapos bumalik sa linya nila. Tapos si Istong nandun din sa linya. So hindi na nakita ni Istong sa side mirror daw na meron palang four wheels. So ayun, nadali si Istong.
So sinagot din naman siya ng ano, sinagot siya ng nakadisgrasya sa kanya. So gusto nga daw ipa-check up siya pero feeling niya okay lang man daw siya. Hindi pa kasi niya naramdaman yung sakit dito sa paa, yung parang ano, na para bang na-disalign yung ano, or ugat siguro na naipit. So hindi na siya nagpa-check up. So binigyan na siya ng pambili ng mga gamot. Tinanggap niya. Pag uwi niya dito sa amin, doon na niya naramdaman na halos hindi na siya makalakad. So pinadali-dali niya pinahilot. So, kaya po mag-ingat tayo palagi lang, lalo na sa mga nakamotor. Ingat talaga. Pero kahit minsan kasi mga kababayan, kahit na gaanong ingat natin, meron din kasing iba na nagmamaneho na hindi nag-iingat. Kaya posible talaga na darating sa buhay natin ang disgrasya. Hindi natin malalaman kung kailan. So, ang importante, mag-iingat tayo, bawat isa sa mga nagmamaneho. Tapos, doon tayo dadaan kung saan tayo dapat dadaan. Lalong lalo na sa mga slow. So, doon tayo sa slow lane. Yung mga fast, doon sa fast lane. So, makatulong din yan na maiwasan natin yung disgrasya. So, yun lang po mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyo lahat at magandang gabi po kasi malakas na yung ulan. Baka mabasa tayo ngayon dito. So hanggang dyan lang po. Maraming salamat.